Lakad-lakad tayo. Tapoy maglakad-lakad. Kasi, apa, ganun muna tayo. Ganun muna natin. Lakad-lakad muna tayo. Kasi galing tayo ng part-time. So, nag-part-time tayo ngayon. Mayroon tayong ginawa dito sa pinakamalayong lugar. So, ito po yung mga building. Nandito po ako ngayon sa lugar na to. It's Najda. Najda po tayo. Nandito tayo sa Najda. So, papauwi na tayo ng bahay natin. Ano kasi to? Ang customer kasi natin is may edad na siya ba? Hindi na makapunta sa salon natin kasi may edad na siya. Tapos busy din kasi nagbabantay siya ng bata. So, maawa naman ako. Pinupuntahan ko siya sa bahay nila. Tapos mabait naman. Kaya pinuntahan ko. Pupuntahan ko. Pag mabait, puntahan talaga natin. Pag hindi mabait, ay naku, huwag kang magsayang ng pera. Apuras. So, lakad-lakad lang tayo, besh. Ganun dito, lakad lang tayo kasi maganda na ang panahon. Ano na ang panahon? Ah, tawag nito. Malamig na po. Kaya, kahit mag-isa ako, wala naman, hindi naman delikado po dito. Walang delikado dito, pinaka-safe na bansa to. Maliban na lang kung pumunta ka ng disyerto. Dito wala. Lakad-lakad tayo mga besh. Lakad-lakad tayo. Adnoc yan station, no? Adnoc station tayo. So ganito lang po dito. Pag ganito, kayang-kaya mo, mo talagang maglakad. Kahit na, mal na malayo-layo konti. Kasi malamig na. Hindi ka na pinapawisan. So, at saka kasi alam ko na rin ang mga pasikot-sikot dito. Alam ko na kung saan ako papasok at lalabas.
Tulad nito, dito ako dumaan sa mga sasaraming sasakyan. Besh. Tapos, ganun ako, besh. Tapos, besh. Dito, besh. Tapos dito. Yeah. Walang madilim dito, besh. Puro may ilaw. Kahit gilid-gilid may ilaw, may kamera. Kaya, safe na safe ka. Kasi may, ano siya, kamera siya. Hindi tulad sa atin, na pumunta ka sa mga, ano, mga sulok-sulok. Ah, wala na. Tig-ok jud ka dito, dai. Ma-hold up ka or malubaan ka. Mura jud na imong gikuanan. Imong mapilian, pero diri o nagtambay-tambay sila o pungko-pungko sila dira. Baka naman makadagyit. So kita diri lang ta sa tamoagi. Di ta moagi aning kuan oh. Agi anag eroplano. Ah, di ba? Grabe sila no. Tungod sa kabarato silang kuryente. Tanan ay suga. Sa Pilipinas hadlok in town pati taga, pati taga-balay patyo na ang suga kay tungod sa kamahal sa bill. Sayo kaayo patyo na ang suga, nagsolar-solar na in town ang iban kay tungod sa kamahal sa kuryente. Pwede purya buyag lang. Disyerto, walay tubig. Pero grabe, abunda sa tubig, abunda sa kuan, abunda sa kuryente. Ana ra ta, lakaw-lakaw ra gud ta, besh. Nang tawo ra jud na ninyo ang akong mga kuan na ta sa traffic light door. So pagtabok na ako ana, tourist club na na siya dira. Pagtabok na ako karon, tourist club na na siya. Ana. Ana ra besh. Daghang kay tawo oh. Nagpanday oh, jackpot kay ko sa nga tanan kay naka green na. Mumulabang na po dayon ko. Ana ra siya. Labang ra ta. Nahinay ra taglakaw. Ano? Uso na kay motor-motor karon ba kay kuan man tingbugnaw naman. Tingbugnaw naman. Uso na kay motor-motor. Babae kaayong bayot nga ibang lahi. Grabe siya day. Ana siya. Traffic light ta. Di ba ta pwede gyud mag-kamera sa mga tao kay makasab-an ta. O nangita sa disgrasya o. Nangita sa disgrasya.
Ay nga. Oo, di ba? Labang, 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 labang. Og diri na ta kutob sa atoang mini vlog nato. Hangtod sa sunod natong pagkikita. Maraming maraming salamat sa inyong tanan sa pagtanaw sa akoa. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akoang YouTube channel, Vim Barbera's Vlog, ug sa akoang Facebook pod, ha. Hantod sa sunod natong pagkikita. Bye-bye, mga yawa. Oh.